To tempt Snow White, to make her hunger for a bite. <laughs>
Yung serpent na nandoon ay isinumpa, no? Yung serpent na nandoon mga guys ay isinumpa ng ating Maykapal na dahil sa kanyang ginawa ay gagapang siya, di ba? So posible din kaya mga guys na ang kahoy na nandoon sa tanaman sa Eden or Garden of Eden ay isinumpa din ng ating Maykapal na gumagapang gaya ng vines na ito.
Acts 4:12, neither is there salvation in any other. There is none other name under heaven given among men whereby we must be saved.
Alam nyo ba guys na mayroong prutas na hindi nakalista sa Book of Edible Fruits at hindi rin nakalista sa Books of Poisonous Fruits? Alam nyo ba kung ano ito? Yan ang ating aalamin sa video ito. Okay, tara, let's go! Ang prutas nating tinutukoy ay ang nasa ating likuran mga guys. Okay, so ito yung tinatawag na balsam gourd. So ito mga guys ay itong prutas na ito ay nagtataka ko mga guys dahil sa internet ay hindi po natin ito talagang hindi siya common sa internet mga guys. At ang mga scientists nito mga guys ay hindi nila ito pinag-aralan, no? Kung ano ba talaga ang mga benepisyo o ano ba talaga ang maidulot ng prutas na ito sa mga tao, kung ito ba ay makakain o hindi, o di ba? So mga guys, sinisearch ko mga guys sa Google ay ating nakikita mga guys na sinasabi lang doon ay ito ay pwedeng makalason at pwede ring hindi. So meaning mga guys, hindi ito pinag-aralan ng mga scientists kung ito ba ay makakain o hindi, di ba? So hindi po ito nakalista mga guys sa Book of Edible Fruits or hindi rin ito nakalista sa Books of Poisonous Fruits. So bakit kaya mga guys? Ano kaya ang dahilan? Bakit hindi nila ito pinag-aralan ng mga scientist? So kung ating titingnan mga guys, ay lahat ng mga halaman ay hindi talaga pwede na hindi pag-aralan ng mga botanist, di ba mga guys? So ang halamang ito ay hindi natin malaman bakit hindi ito pinag-aralan ng mga scientist, di ba? Ng mga botanist, di ba? So yan ang ating dapat alamin mga guys kung bakit, anong dahilan. Ha? So ito mga guys, sa ibang terms, ito ay tinatawag na snake fruit apple o kung ano pang tawag dyan. So Hindi natin maano to mga guys kung baka ito nga siguro yung sinasabi doon sa
Book of Genesis
na yung kinakain ni Eva at Adan na prutas, dahil hindi naman kasi sinasabi doon kung ano talaga yung kinakain ni Adan at Eva, di ba? So hindi ini-specify kung anong uri ng prutas ang kinakain nila. Basta nang sinasabi na apple, so hindi natin malaman talaga mga guys kung anong uri ng apple. So ito mga guys, tinatawag na snake fruit apple. Ito na ba kaya mga guys ang sinasabi doon sa Book of Revelation mga guys na kinakain ni Adan at Eva, di ba? So kung hindi siya hinog mga guys, ganito yung kulay niya mga guys. Oh, kulay green. So kung mahinog siya mga guys, ganito yung kulay niya. Tingnan niyo mga guys, oh. So ayan oh. So kulay pula. Di ba? Kulay pula. So ito yung parang maihalintulad natin mga guys sa apple, di ba? So snake fruit apple. So posible nga ba siguro na ito yung kinakain ni Adan at Eva nung sila ay nandoon sa tanaman sa Eden, doon sa Garden of Eden, ha? So sinasabi doon sa Garden of Eden mga guys ay puno. At ito ay hindi naman puno, di ba? Ito ay vine, o di ba? So at sinasabi din doon mga guys na yung serpent na nandoon ay isinumpa, no? Yung serpent na nandoon mga guys ay isinumpa ng ating Maykapal na dahil sa kanyang ginawa ay gagapang siya, di ba? So posible din kaya mga guys na ang kahoy na nandoon sa tanaman sa Eden or Garden of Eden ay isinumpa din ng ating Maykapal na gumagapang gaya ng vines na ito, gaya ng prutas na ito, di ba? Kasi hindi sinasabi doon sa banal na aklat mga guys na ang puno ay isinumpa, di ba? Doon sa Genesis, hindi natin makikita doon mga guys na ang puno ay isinumpa ng ating Maykapal, ng ating Ama na may likha, di ba? So hindi natin mababasa doon sa Genesis na ang prutas na kinakain ni Adan at Eve ay isinumpa. Ang isinumpa lang yung serpent, si Eva at yung lupa na sasakahin ni Adam, di ba? Ni Adan, di ba? So yun lang yung isinumpa. So yung prutas na sinasabi doon ay hindi isinumpa.
Ano ang nasa isip niyo mga guys? Baka ito to mga guys, di ba? So pagdating natin dyan sa Bagong Tipan, dyan na natin makikita yung puno na isinumpa ng ating Misaya, di ba? Isinumpa niya yung fig tree. So bakit kaya isinumpa ng ating Misaya yung fig tree? Di ba? So yan ang ating aalamin mga guys sa susunod nating video kung bakit isinumpa ng ating Misaya ang fig tree, di ba? So ito mga guys, anong masasabi nyo dito sa prutas na ito? So comment down below mga guys kung ano yung masasabi nyo. Okay. So ngayon mga guys, kukuha tayo ng isa dito at itatry nating ikat. Titingnan natin yung loob niya mga guys kung anong makita natin sa loob nito. Kung anong kulay ng kanyang laman. Okay? So tara, basagin natin to mga guys at sa yung ano din, yung hinog, kung anong kulay ng loob nito pag nahinog na. Okay, tara. Let's go! So ayan mga guys, tingnan natin kung anong kulay ang loob nito, kung hilaw. Whoops! Yun. So ganito yung kulay niya mga guys. So kulay itim talaga siya, parang ayan o, nag-gray na siya mga guys. So kahit na ano pa siya, kahit na hilaw siya. Ayan o. So ito yung loob niya mga guys. So hindi natin alam kung ito dito banda kung makakain ba ito mga guys, di ba? So yan o. So yung amoy niya mga guys, para siyang amoy ng ano, pipino. Yung amoy niya para siyang pipino mga guys pag ganito yung ano niya, yung paghilaw siya, para siyang pipino. So hindi talaga natin malaman mga guys kung ito ba ay makakain o hindi. Okay. So try nating biyakin yung ano, yung hinog na yung hinog nito. Try nating biyakin mga guys. Tara, let's go. Kukunin natin yung isa. So ito siya mga guys. So nandito lang siya sa ano. Kukuha tayo ng isa dito. Oops. So okay, yun. So ano kayang ano ito, napakasarap nito kainin, no?
To tempt Snow White, to make her hunger for a bite. <laughs>
Guys, napakasarap kainin nito. Sa labas, tingnan mo, parang sarap talaga papakin nito, eh, oh. Tingnan natin sa loob mga guys kung anong itsura nito. Let's go. Yan na. Wow.
To tempt Snow White to make her hunger for a bite. <laughs>
Wow. Oh, kita niyan. Parang ano siya, tae ng kambing. Yan oh.
To tempt Snow White to make her hunger for a bite. <laughs>
Oh, sino bang kakain yan? Oh. So, kakaiba na yung ano niya, yung amoy niya mga guys. Pag hinog na siya, parang nakakasuka. Ah, tagal na siguro nakakalason ito mga guys. So, sino man sa inyo yung nakakilala nito mga guys, alamin nyo, i-comment down below mga guys kung ito ba ay pwedeng makain o hindi. Ba? So, i-comment down below mga guys sa nakakilala nito at nakakita ng prutas na ito mga guys, i-comment down below mga guys kung ito ba ay makain o hindi. Di ba? Kung ito ba ay may benepisyo sa tao or pwede ba itong gawing gamot. Di ba? Baka ito yung sagot sa mga gamot ng hindi pa nalalaman ng siyensya. Di ba? Yung baka ito yung sagot sa sakit na ano, AIDS, HIV. O di ba? Baka nandito yung kinakailangan nilang makuha na mga ingredients, di ba? So, di ba mga guys? Baka posible na ito yung isa sa mga hinahanap nila na mga ingredients sa kanilang mga gamot na nandito lang pala na makikita, di ba? So, yun lang mga guys ang ating video. So, alamin natin mga guys kung ano talaga ang uri ng halamang ito mga guys. Okay.